Nyo na lang.
Dito.
Doon. Laglag yung ating bato.
Hey. Ito yung pangalawang palapag. Ito yung pangalawang palapag. Ingat tayo, madulas dito. Doon tayo kanina galing.
My God, open pipe. Open pipe. Sa baba.
Ang dami nila dito. <laughs> Ingat tayo dyan, oh. Madulas. Walang daanan dito. Doon tayo. Sumigilid na lang.
May bato daw, malaking bato. Malaking bato.
Ma'am, taga saan kayo, ma'am?
Ah, buko. Bulacan. Ah, Bustos.
Ay, Bustos. Ito, hello po.
Bulacan.
<laughs> Bustos.
Bulacan. Bulacan kami.
Maraming Bulacan po ah, ngayon ah.
Galing Bulacan din doon. Layo po ba?
Ah, doon.
Dito na kami.
Zambales lang din po.
Sarap po kami.
Welcome po. <laughs>
Meron pa po ron.
Meron.
Sila, yung mga lalaki yata doon, yung mga lalaki.
Taga Bustos. Pero dito sa kabila meron din kung ikot tayo.
Alam ko dito, hindi pa ako nakadaan. Dito lang ako dumadaan.
Ganito yung daanan nila oh. Pag pupunta kayo sa mga. Ito yung pangalawa. Ito sa pangatlo na oh.
Ito yung pangalawa. Ito yung pangalawa.
Ito yung pangalawa.
Yun lang.
Malalim din yan. Try mga Paul. Yan yung pangalawa. Doon yung pangatlo sa taas, sa kabila. Hello po, good morning. <laughs> Taga saan kayo, sir?
Dito lang sa Antonio.
Ay, San Antonio.
Magano ka kaya ng ano mo? Yung Crocs mo, madulas yan eh.
Saan na kayo?
Hmm. Madulas sa pangatlo. Ingat tayo. Hanggang dito na lang kayo yung hindi kayo sa pangalawa. Ha? May hagdanan? Wala na. Win! Pawak! Pawak muna natin. Hindi natin kaya pag ano, may hawak tayo.
Okay lang.
Up! Dati akong ano eh. Pumunta ako sa mga ano.
Oh.
Sa ano yun? Oy! Ang ganda.
Mm.
Ito na yung pangatlo.
Pangalawa pa lang. Ito yung pangatlo.
Ayun o. Ay, pangalawa pa lang. Whew. Pangalawa pa lang dito. May pangatlo. Paul! Kaya? Hmm. Ingat, ingat! <laughs> Yan yung pangatlo. Tara, tara, punta tayo.
Huwag sa akin, kakawat ka dyan. Kaya nga na rin talaga sa buhay.
Phew!
Ano?
Ingat tayo, ingat!
Wait lang.
Anong hawak nito?
Mm. Naka-stabilize ka ba? Ha? Kaya pala eh.
Ulaw. Galing dun, oh.
Oo. Sarap.
Nalaglag ako dyan, di na ako maliligtas.
Oh, hatakin ka pa rin namin.
Pag nalaglag na ako rito, hindi na ako maliligtas.
Nakapunta ka naman dito eh. Katabi ka naman eh.
Paul, yay!
Yun oh.
Sana all! Hingal!
Ano? Kaya ba?
Uy!
Open five, diretso lang. My God. Hindi na lang, mabait kami.
Ito yung pangatlo. Ito na yung pangatlo, no?
Ay, ito na yung ano, pangatlo talaga.
Hey.
four hundred feet.
Hey. Kakaulaw.
Mahirap magpalipad ng drone dito.
Wag, wag kang kapalipad.
four hundred. May bagsak na na.
Aray. Huh. Shout out, boss! Hey! Taga dito rin kayo? Hey! Ang bababaw dito na part, ah.
Ah.
<laughs> Saan?
Tatay, pupwesto.
Dito na muna tayo.
Ha?
Ligo muna.
Ligo muna?
Oo.
Pwede muna yung ganda na.
Paalala.
Tayo maligo doon sa
Saan?
Daan na dito.
Hindi kung saglit lang naman eh. Ang dami nilang maakyat, oh.
Saan tayo? Ha? Meron. Sige. Doon tayo sa may taas, oh. Ha? Saan tayo punta?
Doon tayo? Dito na lang tayo doon.
Ano na? Dito, pwede na rito.
Madulas pa ako dyan.
Oh, sige.
Safety first nga sabi. Safety first. Tara Paul, dito tayo. Huwag kang dadaan dyan, baka madulas ka dyan. Eh, ito yung pangatlo. Ito na yung pangatlong falls sa taas. Ito yung pinakatuktok. Eh, <laughs> ganda. Iba pangako ko nung